Nasapul sa C C T V ang pagnanakaw ng motor sa Sampaloc, Maynila. Agad na aresto ang dalawang sospek habang ang tinutugis pa ang isa nilang kasamahan. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa kuwang ito ng C C T V sa Sampaloc sa Maynila nitong January thirty, makikita ang nakaparadang motorsiklo. Maya-maya pa, may dumating na lalaking nakapula. Saka sinakyan ang motor. Lalapit ang isa pang lalaki para itulak naman ang motorsiklo. Matyaga nilang itinulak ang motor palabas ng kanto. Sa dulo, nakaabang ang isa pa nilang kasama. Ang tatlong lalaki, mga tirador pala ng motor. Sa iba pang kuha ng C C T V, makikitang isinakay na sa kolong-kolong ang tinangay nilang motorsiklo hanggang sa ibaba nila ang motor sa bahagi ng Zobel Street. Agad na nagsumbong sa mga otoridad ang may-ari ng motor. Bumisita lang daw siya sa kanyang girlfriend nang mangyari ang pagnanakaw.
Opo, hindi po siya nakalock, sir. Kasi bibili lang po kami. Mabilis lang eh. Pagbalik namin, sir, ganun po yung <laughs> ano, wala na.
Sa tulong ng C C T V, natunto ng mga pulis noong araw ding yon sa may Santa Ana ang dalawa sa mga kawatan.
Uh, nagtatanggal na sila ng mga mga markings ng motor. Uh, positibong itinuro naman nung ano nung biktima natin na yun yung motor niya at saka yun yung mga suspect kasi nung nahuli po natin yung mga suspect, yun pa rin po yung suot nila.
Agad silang inaresto at dinala sa headquarters ng Manila Police District. Depensa ng mga nahuling salarin, hindi nila alam nung una na nanakawin ang motor. Sabi raw sa kanila ng nagsilbing lookout na si alias Andy, kanya raw ang motor at nawawala ang susi kaya isasakay na lang ito sa kolong-kolong. Umamin lang daw sa kanila si alias Andy kalaunan. Mensahe nila kay alias Andy,
Sana kung mahuli man siya, sa kanya lahat ipatong ng lahat ng ginawa, ng, nangyari sa amin dito.
Ang may-ari ng motor, uh, naghingi po ako ng patawad na ginawa po namin na wala rin po ako kaalam-alam po nun.
patuloy naman ang paghahanap kay alias Andy habang nasa kustodiya na ng M P D ang dalawa. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa New Anti-Carnapping Law. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.